Mga kakape, nagpapatuloy muli ngayong umaga ang Kapihan twenty thirteen, ang bagong hain dito sa Kape at Balita kaugnay sa eleksyon.
Sama-sama natin kilalanin ang mga tatakbo sa eleksyon ng lokal na pamahalaan tulad po ng kakandidato bilang alkalde, gobernador at congressman. Sasala ngayon sa Kapihan twenty thirteen ang dalawang kandidato sa pagkagobernador ng lalawigan ng Cavite.
Ang probinsya ng Cavite, kanlungan ng rebolusyon laban sa Kastila. Bayan ng mga bayani tulad ni General Emilio Aguinaldo. Pinakamaliit ito sa limang lalawigan na bumubuo ng Calabarzon Region. Pero ang Cavite ang may ikalawa sa most densely populated na probinsya na tinatayang nasa tatlong milyon ang populasyon. Kaya naman pumapangalawa ang Cavite sa mga pinaka-vote-rich province na may halos isang milyon at walong daang libong rehistradong botante. Marami itong magagandang tanawin na dinadayo at malapit pa sa Metro Manila, kaya lumalala na ang traffic labas-masok ng lalawigan. Tanda ng pag-unlad ng probinsya ay ang paglaki ng kita nito. Mula two point two three billion pesos noong twenty ten, bahagya itong lumaki sa two point four seven billion pesos noong twenty eleven. Dagdag pa rito ang pagtaas ng internal revenue allotment na ibinigay ng national government sa Cavite. Mula one point six seven billion pesos noong twenty eleven, tumaas ito sa one point eight one billion pesos noong twenty twelve. Ang kasalukuyang gobernador na si Juanito Victor Jonvic Remulla Junior gusto pang magsilbi ng ikalawang termino. Pero si Congressman Ireneo Ayong Maliksi ng Lone District ng Imus, Cavite, gusto nang balikan ang pwesto niya sa Kapitolyo na minsay kanyang inupuan ng tatlong termino mula two thousand one hanggang twenty ten. Sabay-sabay nating kilatisin ang mga kandidato sa pagiging gobernador ng Cavite dito sa Kapihan twenty thirteen. Ngayong araw sa Kapihan twenty thirteen, makakasama natin live dito sa studio si Cavite third District Representative Ayong Maliksi. Good morning po, Congressman.
Ah, magandang umaga, Susan.
Salamat po.
Kung, Kong
Joel.
Mm-hmm.
Ayong, good morning. Live naman mula sa Silang Cavite, si incumbent Cavite Governor Jonvic Remulla. Good morning, Governor Jonvic.
Magandang umaga, Susan. Magandang umaga, Joel.
Good morning, sir.
Okay, at syempre nasa Silang Cavite rin nakasama natin si Michael Fajatin para kilatisin ng mga Caviteño ang dalawang kandidato sa pagkagobernador ng probinsya. Alamin nga muna natin ang panlasa ng masa mula sa Cavite. Michael, good morning. Okay, babalikan natin si Michael.
Alright, babalikan natin.
So, siguro,
Sige, banat kaagad tayo sa unang tanong.
oo, at uh, meron lang tayong mga paalala sa ating mga kandidato. Bibigyan namin kayo ng forty-five seconds para po sagutin ang uh, bawat tanong na ipupukol po namin sa inyo. Unang tanong po sa ating Kapihan twenty thirteen, ang uh, pagiging election hotspot of uh, o area of concern ng Cavite.
Ayan, ha?
Ang COMELEC at P N P po ang nagsabi niyan. Sinabi pa ni Interior and Local Government Secretary Mar Roxas na pasok ang Cavite sa top fifteen. Ibig sabihin, eh, mataas ang insidente ng karahasan dito.
Mm-hmm.
Kung hindi sa inyo, Congressman, kaninong kampo o partido po magmumula ang mga insidente ng karahasan?
Tinitiyak ko sa inyo na hindi sa aming kampo, Gawa ng ever since, miski nung aking gobernador hanggang ngayon, eh talagang kinukondena ko yung paggawa ng mga illegal na bagay.
Hmm.
In fact, hindi pa nagsisimula ang kampanya. Pati yung baril na lisensyado sa pangalan ko, isinurrender ko agad sa polis. Pa, isinurrender ko sa polis.
Sinurrender niyo po sa pulis. Oh. Hmm.
At uh, para wala nang masabi sila na ako ay merong armas.
Bakit po? Bakit po kailangan gawin yun?
At uh, marahil kaya napabilang na medyo uh, yung ang Cavite, eh kamakalawa lamang eh, yung isang dating A B C chairman, chairman namin sa lungsod ng Cavite, si Boy Picache, eh pinaslang uh, umagang-umaga sa palengke.
Hmm. Mm.
Eh yun eh, ang tingin ng aming mga kalawigan dahil sa politika.
Mm-hmm.
All right.
Okay, pasagutin natin.
All right. Thank you, Kong.
Mm.
Si Governor Jonvic. Gov, same question.
Apo.
Uh, the same question, opo.
Ah, okay. Ah, dati pa namang kinukonsider na hotspot ang lalawigan. Pero nababahala po ako sa sagot ni Congressman. Congressman, mahiya naman kayo. Kaibigan natin si Boyi. Pareho nagsilbi sa atin yan nung magkakampi tayo. Hindi wala akong kasalanan sa atin pareho. Nung magbuhay po yan, araw-araw, kung nasa Cavite City tayo, kasama natin siya. Ngayon na pinatay siya, ginagawa mo naman puhunan ang kanyang pagkapatay. Huwag naman ganon. Siguro dapat magsama na lang tayo para mahanap ang kung sino pumatay sa kanya. Dapat yung mga dalawang daang pulis na nakabarikada doon sa Imus, kunin naman natin, pahanap natin kung sino pumatay. Kaibigan natin pareho yan, wala hong kasalanan yan. Hindi na ho nakikialam sa politika. Sana ho magsama tayo.
Gustong sumagot ni Congressman Maliksi tungkol dun sa bagay na yun.
Eh, an- hindi ko ginagawang puhunan yon kahit kailan.
Ginagawa niyo raw puhunan. Yung...
Hindi ako gumagamit ng mga tao personalidad para isulong ang aking uh, uh, pamumulitika. Ang sinasabi ko lamang ay totoo na talagang si Boy Picache, dating A B C chairman, kakampi namin sa politika hanggang ngayon, at uh, siya ay pinaslang na ang tingin ng mga kababayan namin eh, dahil sa politika. Yun ang aking sinasabi.
Mm.
Mm-hmm.
All right.
Uh, si, si Governor, meron ka bang gusto sabihin, Governor, doon po sa sagot ni Congressman?
Siguro, uh,
O siguro bago natin lagyan ng rason kung bakit nangyari dyan, yung mga pulis natin ang paimbestigahin natin. Kung kulay politika ang binibigay niya, sana maklaro natin yan. Kasi kung pinapalabas niya, ako ang andyan dyan. Eh, ni minsan, hindi ako natutong gumamit ng kakaharasan para ipalawak ang politika ko. Kawawa naman si Boyi, pagdasal na lang natin siya. Kaibigan natin pareho yan.
all right.
Okay.
Sige, the pangalawang tanong.
Mm.
Pareho po maituturing na political families ang uh, pamilya Remulla at pamilya Maliksi. Ano po ang posisyon ninyong dalawa sa usapin po ng political dynasty? Unahin natin si Congressman Ayong.
Yung political dynasty, uh, kung inyong marirecall, kabakila lamang, eh, medyo hindi naman pinaboran ng Korte Suprema. Kasi kung tutuusin talaga, ang nagdedesisyon dyan ay taong bayan.
At uh, marahil taong bayan na makapagsasabi talaga kung yung mga pamilya na tumatakbo sa larangan ng politika, eh ginagamit nila yung kanilang katungkulan para isulong ang kanilang personal na interes. Mm. Sa maraming lugar, lalo na yung mga makapangyarihan na, na pamilya, maaaring masabing nagagamit nila sa lapi impluensya. Pero sa marami namang lugar, kahit mayroong mga pamilya-pamilya na tumatakbo, magkamag-anak, eh, <clears throat> kita ko na taong bayan naman ang nagdidesisyon. Pagka pinayagan ng taong bayan yung ganon, eh wala tayong magagawa. Gawa ng kapangyarihan sa tao.
Mm-hmm.
Alright.
Okay, si Governor.
Governor John Vic, issue ng political dynasty?
Ah, kami naman ho eh, tatlo kami magkakapatid at matagal na kami tinuturing na political dynasty. Hindi naman ho namin tinatalikuran yan. Kung sabihin po ng batas, kung sabihin ng Supreme Court na bawal ang ginagawa namin, handa ho kaming umatras. Eh, siguro isa na lang matitira sa amin. Kundi ako, si Gilbert o si Boying. Anong sabihin ng batas? Pero ang tingin ko dyan, our work speaks for itself. Yung ginagawa namin maganda, nakikita ng mga tao, kaya nahahalal kami. Pero handa ho kaming sumunod sa batas kahit kailan.
Alright.
Okay. Uh, ito pa yung susunod natin tanong ay kaugnay po nitong matagal na pinaplanong L R T Cavite Extension, Congressman Maliksi. Gumastos daw po kayo ng five hundred million pesos para sa relocation project para po sa mga maaapektuhan. two thousand housing units daw dapat ang gagawin, pero ayon daw po sa isang U P Geological Sciences expert, one hundred eighty pa lang ang naipatayo at wala pa raw light at water supply. Ano po ang masasabi niyo kaugnay ng issue ito?
Ah, maganda, mabutit na itanong niyo yan. Kasi yung L R T issue na yan ang laging binabati ko sa akin ng aking katunggali sa politika.
Mm-hmm.
Ah, sinasabi niya na yung five hundred million ginastos ko lamang doon sa one hundred, sa one hundred eighty bahay. Eh, tatanong ko sa iyo, may pat, saan mo may tatayo yung one hundred eighty bahay kung hindi ka bibili ng lupa?
Mm.
Eh, malaking uh, halaga, buhat doon sa five hundred million, ibili natin ang lupa na pwedeng pagtayuan ng two thousand na bahay. At yung lupa na yon, pinagawa natin kalsada, dinevelop, at uh, pinabakuran, may drainage, may power line, at uh, yun ang one hundred eighty bahay, yun ang talagang uh, paunang nagawa.
Mm.
Pero meron pang i-release na pera para makumpleto yung two thousand bahay na talaga dapat itayo sa lugar na yon. Pero ang pinapakita lang, sinasabi lamang nila,
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
eh, sa one hundred eighty lamang ginastos yung five hundred million.
Okay. Mm-hmm.
Alright, alright. Oh.
May ano daw po, Governor?
Governor John Vic?
Uh, unang-una po, Congressman, meron pong Audit, Audit Observation Memorandum ang Commission on Audit na pinapasoli sa inyo ang twenty-eight million na ginastos nyo, na ang biniling lupa na ay emancipated title na bawal, na nagbayad kayo ng commission sa seller ng lupa, as sa agent ng lupa na bawal rin.
Na nagtambak kayo ng forty-nine million na ghost delivery doon po sa L R T A site. Hindi pa po yon. Ayon po sa mga developer, ang cost po for developing a house na low-cost housing ay umaabot lang po sa two hundred forty thousand isang bahay. Nung natapos niyo po yung one hundred eighty na bahay, ang umaabot po ay two point eight million ang isa. Paano po nangyari yon?
Mm-hmm. Sige, pasasagutin natin siguro doon sa issue yan, oo.
Alright, sige. Pero pas pasagutin pa rin natin si Congressman Maliksi dyan. Uh, yung pa, punto por punto dun sa, ano, sa sinabi ho ni Governor John.
Yung sinabi ni John Vic na yun, ni Governor John Vic, eh pa rin nakabulaanan. Eh, yung sinasabi na yung, eh, may, yun lamang yung parang observation ng C O A na pinaliwanag na namin ngayon.
C O A daw po nagsasabi, Kong.
At yun ay nasagot na natin lahat.
Mm-hmm.
Lahat ng dokumento niyan, eh, uh, maliwanag na maliwanag na naisubmit, na nagdaan sa C O A. At yung sinasabi niya na, na pagtatambak na yon, na, na ghost delivery, eh, inimbestigahan ng Sangguniang Panlalawigan yan eh. Mismong mga inhinyero ng probinsya na under niya ang nagsasabi na talagang nandoon sila ng initatambakan.
Mm-hmm.
Tunay na nagtambak. At uh, ang nakakatuwa dyan, yung pera na sinasabi niya na yun na para bang uh, uh, parang bayad sa ghost delivery. Siya nag-approve noon eh. Sa voucher, sinasabi niya na talagang kompleto ang delivery noon.
Mm-hmm.
Eh ano
Mm.
Oo.
sinasabi niya? Eh, mabuti nga yung na, napapag-usapan yan para may paliwanag naman yung aking side.
Mm.
Kasi panay yung black propaganda na ginagamit niya sa aking mga
Ah, alright.
Oo.
kalalawigan sa Cavite.
Pasagutin muna muli natin si Governor Remulla bago natin puntahan si Michael Fajatin para sa Panlasa ng Masa.
John Vic, uh,
Governor?
Governor, parang nakakalimot yata kayo. Nangyari po yon two thousand eight, two thousand nine. Nag-governor po ko two thousand ten. Nung dineliver po yan, kayo po ang governor. Kayo po ang pumirma ng cheque. Kayo po ang pumirma, pumirma ng acceptance ng engineering. Bigay natin. Nasabi ng engineering ng hearing, sabi nila, oo, may tinambak. Tinanong ko, pula ba, ano ba kulay ng lupa na tinambak nyo? Sabi nila, pula po, pula ang lupa na tinambak. Saan nyo ba tinambak? Kinalat po namin sa buong site. E pina-examine po natin sa National Institute of Geological Sciences at nakita nila ang one hundred percent na constitution ng lupa doon ay dilaw. Na ni isang piye ng pula na lupa ay walang nakita. Paano po nangyari yon? Kayo na ho sumagot doon.
Mm.
Eh,
alright. Mm.
Oo.
mismong mga engineer niya nagsasabi na talagang habang nagtatambak na andoon sila eh.
Mm. Mm.
Eh, yung ginamit pa niya siyang testigo na barangay kapitan na sinasabi eh, wala siya nakita nagtatambak doon. Eh, nung maging barangay kapitan niya, twenty ten, October of twenty ten eh. Mm. Eh, bago natapos yung twenty ten eh, nung aking gobernador, kompleto na yun eh. At saka yung mga inhinyero, under niya lahat yung mga inhinyero eh. Siya nagpapatotoo na talagang nandoon sila noong tinatambakan. Eh, yung sinasabi niyang patotoo noong taga U P na yun eh.
Mm.
Eh, in-interview na nga yung professor yung sinasabi, pinapalabas pa niyang sa akusasyon ni John Vic na ako raw eh, yung Uh, ibig sabihin ay gumagawa ng kalokohan doon. Sinabi noon na no, professor na hindi, hindi niya sinasabi na corrupt si Governor Ayong Maliksi.
Mm-hmm.
So yung ginagamit niya na yung mga propaganda sa Cavite, eh para lamang talagang paninira sa akin eh.
Okay.
Mm-hmm.
<clears throat> Alright.
Gob, mayroon ka pa bang gusto pahabol dito sa, sa sagot ni Congressman?
Pwede huli, huli ng huling
Mm.
Oo, kasi parang hindi ho alam yata ang trabaho ng governor kung ano ang ng congressman natin, kung ano ang trabaho ng profesor.
huli na po ito.
Hindi ho trabaho ng profesor kung sabihin kung sino corrupt at sino hindi. Ang trabaho niya lang po ay mag-examine gamit ang siyensya kung meron talagang tinambak o hindi. Sabi niya, wala akong papel dito para sabihin kung sino corrupt. Pero one hundred percent sure ako na sinasabi na wala pong tinambak dito. Sinabi niya po, hindi pa daw barangay captain yung testigo. Eh kayo na rin, hindi, hindi po ako governor nung nangyari to. Tapos sinasabi niyo, ako po pumirma. Wala po akong pinipirmahan dyan, kayo po lahat pong pumirma. Kaya kayo na magsabi, siyensya o yung anecdotal evidence na binibigay. one hundred percent for sure ang U P scientist na wala pong tinambak doon.
Okay.
Okay, alright.
Babalikan natin sina, <laughs> sina Governor at saka si Congressman.
Sige. <laughs> Mainit ah, mainit. Pangalawang tanong pa lang yan, ha?
Oo, nasa silang Cavite po ang kasama natin si Michael Fajatin para kilatisin ng mga Caviteño ang dalawang kandidato sa pagkagobernador ng probinsya.
Mm.
Alamin natin ang panlasa ng masa sa Cavite.